Oo. Ay, kaunting bahawa, mainit. Yung.
Ay po, tayo tatanim na po ng mais po uli. Panibagong tanim ng mais. Oh. Tama-tama ito, ano po. Kami po ay mano-mano ang gamit, hindi pa po yung Farmalite. Pero pagkataba ng lupa talaga ito. Ito yung nagmula sa kamatis ay. Tapos ay ampalaya, nakapahinga pa at ang tinamnan lang ay yung puno. Ano po? Ah, daming ipot ito. Palagay mo malulumod nga po 1 kilo hanggang doon sa kabila.
Ah, ito.
Lumod. Aba. Malawak na rin nga pala ito. Ito yung madalang pa. Kapares kaya ito ng isang luang nating binanatan din eh. Yung pinagsibuyasan.
Oo.
Hanggang doon naman sa kabila.
Ay, yun naman. Yata rin ito. Parang hindi lalaw kayo na malibid-libid na ating tanim. Pag ito ay suluhan na.
Siya nga ay. Siya nga. Yan na ay po. Ito mo ang abuno. May abuno pa. Abuno yan.
Ipot.
Ipot at abuno na po. At talaga busarga ang ano din eh. Busarga po talaga ang mais. Kami po ay nag 1 by 1 ah. Tapos ay mahigit isang dangkal na yung pagitan namin. Siguro itatama na yan, ano chong?
Sana nga.
Hindi, ibig sabihin tama na yung pagkakatanim. Lagkitan. Handa sa tag-ulan. Kumbaga naka-plat po ito mga ito. Yan, tataas ng plat.
Bintahe po pati ang malalim chong ng kaunti pala at para pagtubo hindi nabubuhal. Ano po? So, yeah. Dati po uling variety. Lagkitan at yan po ang mas kilala yung ating suki. Kilala ng ating suki. 1 kilo pa 2 kilo na po yung ating na ano. Hanggang doon po sa kabilang banda. Tapos dito ulit. Oh. Yan. Naubos na po ang isa. Tapos ito pa oh. Malapit na po maghati. Yan na po yung ating hito. Hindi lang po halatang nakulo yan. Oh. Luyan dilaw. Awan po kung anong luto ari. Kinulo ba o pinaksiw. Yan po may suka at saka yung... Ayan po, lalagyan po natin ng talong yung ating hito. Talong na walang kupas. Pero maliliit lang po. Oh. Oh. Wala namang kupas. Araw-araw talong. Yung pa oh. Mm. Bulok ng isa.
Halos araw-araw po ito pinapanguhaan. Kami po'y hali-halili ay. Kahapon po ang kumuha ay si Pinsan Marlon dito. Tapos ay si nanay po. Yan, kumuha. Baka mamaya sila yung kukuha din po. Katuwa rin talong na rin. Oh. Ako po ng talong. Yan po ating pananghalian. Ano nga pong luto yan? Oh. Tabon ang hito. Hinituan. Yo, ito na po yung ating ano. Oh. Kinulob o pinaksiw. Awan po kung anong luto yung ganara sa inyo. Oh. Yan, ready to eat na po. Oh, ito po yung nahuli natin dyan sa drainage. Purga po sa talong at gawa ng meron tayo din eh. Oh. Yan po, ready to eat na po. Hindi na mahitsurahan yung hito. Yan po, ready to eat na po. Yan, na po ating pinaksiw. Wow, yun. Oh. Ano nga luto yung ano? Pinaksiw po ba? Maasim-asim, ano?
Gusto ko luto. Hindi maumay.
Maasim-asim. Ewan ko lang kung magusto mo ng timpla.
Buba, ay, talong.
Ano, ano ko kahapon. Hindi ano.
Dahil po, init na. Sino na para sandok eh. Ay, halo mo ito yung mainit na kanin. Kaya ito, lahat ko na sa hawong. Bubuhatin ko na rin hawong. Papatauboy na po.
Ano, tando ko lahat. Dami niya.
Kaya po, diretso na. Yung. Yung. Pakunat-kunat lang kaunti yung talong. May karne ba rin? Para may karne.
Meron, konti.
Ang sarap ano.
May muraan na.
Hindi, ibig sabi adobo sa tuyo pagka ano. Pagka prito.
Ay, wala. Wala lang kalamansi.
Masuka ang sarap. Marlon kahapon kumuha.
Marlon ba?
Upahan natin.
Ayun.
Pumunta dito ah. Nanghingi. Ito may talong. Si nanay po nung umaga ay nag-ano din, nanguha din.
Ano?
Si Marlon pa, ay kanina si Ate Gisa nanguha, ako nanguha uli. Huwag lang hapayin na ano po.
Ba, malaking pala kanabang eh.
Wala kang pakinabang. Marami pa tayong nakikinabang. Hindi ko hahapayin. Taon ang tanda na na. Ano. Wala pa siguro isang taon ano.
Wala pa.
Ang dali ito eh. Ay, ulam ah.
Wala na.
Dali. Ba. Kakamayin ko na rin. Sama-sama na. Malasa din kahit maliit yung hito ano.
Mm.
Talong na prito. Yung gusto mo ito ng talong na prito, dala niyo. Sarap.
Hindi po.
Oo. Ah, po. Bagay itanim ay kangkong at saka talong, ano po, Chong? Walang lipas ba? Kumbaga isang pamilya ay, oh. Paikot-ikot na lang, ah. Marami pati luto, panigang, adobo sa tuyo, perito, pinaksiw, ah, ano, yari din pala, ano.
Ano po?
Talong, ano.
Oo.
Dahil ba din po kayo ng hito, hala.
Ay, talong na lang ay ayos na.
Malasa na, ano. Dali mo na. Ano ito, ubos na inyo. Dalo ko na husay, oh. Karne manok po ba nakalagay, Chong? Klase manok, ano? Binatbit, oh. Kulang gunisa.
Manok?
Oh.
Oo, may natira lang.